Sa gitnang bahagi ng Pilipinas, sa rehiyon ng Visayas, matatagpuan ang isla ng Negros, isang paraiso ng kasaysayan, kultura at kalikasan. Dito ang malinaw na karagatan ay kumikislap sa ilalim ng araw. Ang lagaslas ng tubig mula sa mga talon ay nagdadala ng kapayapaan at ang kabundukan ay nagyayakap ng luntiang kagandahan. Pero higit sa magandang tanawin, ang Negros ay tahanan din ng mga kahangahangang kwento ng pag-asa, pagkakaisa at kasiyahan. Samahan ninyo kami kasama ang aking riding buddy na si Jet Lee sa isa na namang paglalakbay, ang Negros Loop. Isang pagtuklas sa mga yaman ng isla mula sa dalampasigan hanggang kabundukan, mula sa pangkaraniwan hanggang sa katangi-tangi. Ito ang Negros, mga good ones. Welcome sa ikaapat na pinakamalaking isla sa Pilipinas. Unang stop ay Baslay Highland Loop.
Welcome po sa Baslay. Maraming salamat po.
Salamat po. Ganda, lamig.
Alright!
Hindi kailangan magtanggal ng jacket.
Walang makikitang plantation kasi nasa forest, agroforestry po, Senator.
Ah, okay.
So dati po kaming mga kaingiros na na-transform into forest caretaker po.
Ah, okay. Good, good. Dati, kaingeros kayo.
Ito yung coffee. Yeah, yes po. Ito, ito yung coffee natin.
Transformed. Ah, itong coffee.
Ito, uh, uh, pwede po kayong mag yeah, mag-pick ng yung yung pinakahinog na yung pula.
Coffee picking. Ano yung pula?
Uh,
Ang daming gamo, ang dami lang gam. Jack, coffee picking tayo.
Ayun!
Ano, yung red?
Yes
Yung
yeah, yung
po, yung
pula.
Sen, matamis yan, Sen, pag kinakain.
Matamis ba?
Una, may
Pick tayo.
Tapos, kakainin?
hmm.
Makaon eh.
Mmm, naka-on?
Matamis yan. Yan, matamis.
Para aratilis lang.
Oh.
Paano kayo?
Oh, kunin mo yung pulp.
Ay, wait lang.
Tamis na.
Na, nakakaon kag sulom no.
<laughs>
Cotton kaya.
Hmm. Parang coffee ko.
Ite, ite imong nakaon.
Ano ba yung coffee? Buto, no? Very good, sweet.
Di pa atras. One, one, two, three.
Vegan burger.
Taste test. Saan? Wow!
Mmm. Sarap ah. Ano to, mushroom?
It's tofu and mushroom.
Tofu and mushroom, sarap, chef.
Thank you po.
At least mga vegan, meron tayong kakainin dito. Yung mga kambing tulad natin. Sarap. It's uh, mushroom and tofu. Nice.
Magpo.
From Kaingeros to Green Warriors, di ba?
To Green Warriors. Ah, ah, kaingin.
Dati kaingin. Sinusunog yung mga ano para makuha yung uling, mga kahoy. Ngayon, Green Warriors na protector na sila ng forest.
Yes po. Forest.
Dito sa Negros Oriental tayo, sa Dauin.
Ah, Baslay, Dauin.
Baslay, Dauin. Ganda ng view, oh.
Kuya.
Masarap na kape, vegan burger, preskong hangin, at Green Warriors na nangangalaga sa kagubatan. Check lang ito sa Baslay. Hello mga good ones, nandito po tayo sa Santa Catalina sa Monkey Sanctuary. Kita nyo naman ang mga monkeys kahit saan, no? Nandito lang sila pakalat-kalat at lumalapit sila sa mga tao kasi kala na may papakainin sila, no? Hindi, ah, ayan, no? Nasa likuran ko. Hello! Hey! <laughs> Kaya maganda itong mga puntahan. Ito yung mga hidden treasures. Ang ganda. Sobrang kapal na forest dito ng kagubatan. Ayan sila. Ay, may anak pa yung isa. Ayun, baka mag... Diba? So, ito Monkey Sanctuary here in Santa Catalina, Negros Oriental. Si Manong ang dating nastasyon sa Annapolis, sa Green Hills. Ngayon siya na po ang tag-alaga dito sa ecotourism. Ito ay uh, uh, inaalagaan ng L G U ng Santa Catalina. Tama, Manong?
Salamat, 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 Senator, pagpunta rito.
Thank you, thank you. Salamat.
Subukan mo, sir, magpakain ng saging.
Sige.
Kuha ko.
Okay. Next stop, ang Cafe Alicia. Hi mga good ones, nandito po tayo ngayon sa Pamplona, Negros Oriental sa Cafe Alicia. Naku, napakaganda ng view. Breathtaking. Almost uh, or mga two seventy degree view. Ang ganda ng kanilang mini chapel. Parang ang ganda magpakasal dito, oh. Diba? Ganda ng kanilang coffee shop. Ang ganda rin ng view dito sa Pamplona. Ito yung mga hidden treasures kanina. Monkey Sanctuary, Dauin, no? Uh, coffee shop, di ba? Maganda dun sa kapihan dun na uh, it's a dormant volcano by the way, no? Yung pinuntahan natin kanina. So ang dami nating hidden treasures na discovered today dito sa Negros Oriental. Ang, ang ganda pala rito, no? Very thick ang uh, forest uh, cover. Uh, kakatawa na napangalagaan nila yung kanila pong uh, environment dito sa Negros Oriental.
Noong pandemya, ang munisipyo ng Don Salvador Benedicto ang naging haven ng mga motorista dahil sa sariwang hangin at malamig na klima katulad sa Baguio. Hindi lamang ito nagbibigay ginhawa sa panahon ng pandemya, kundi nagbukas din ng oportunidad para sa pag-usbong ng ecotourism sa lugar.
So ito pala, dati, as in lahat ubos.
Hindi naman ubos, pero kalbo.
Lumber, kalbo. Wow. So yung reforestation nung nag-mayor si Mayor Nene.
My father.
Mayor Nene de la Cruz, kaibigan natin yan. So yung undertake niya ng reforestation. After fifteen, fifteen years bago nagkaroon ulit ng greens. Para sa mga nagpapaka-healthy, may pako salad, mga fern, wild fern to. Pako. Favorite ko to. Healthy itong pako, yung wild fern to, no? Nakuha sa mga medyo malalamig na lugar, sa mga bundok. Kaya pag meron na ito, gusto-gusto ko. Bagay ito sa mga may itlog na maalat, tsaka mangoes, tsaka special sauce. Pako salad. Mmm, may luya pa. Mmm. Hindi, kainin ko na itlog na maalat. Mmm.
A S M R.
I love it. Tama dito sa Don Salvador Benedicto, talagang makapal ang forest nila. Reforestation program, ang galing. Kaya ang dami siguro ng pako. Nakakatawa, nagbalikan na rin yung mga agila. Come here. Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Mm.
Bread and butter pudding with dulce de batuan.
Oo nga eh. Local, batuan.
Yes, sir.
Naay ko lang to sa Kansi eh. <laughs> Bread and butter with batuan sauce.
Yes po.
Di maasim to. Mm. Para lemon. <laughs>
This was a restaurant that was not planned. We were into outreach first.
Ah.
Then my son, who was into psychology, so he can relate to the Ata tribe, surprised me.
So, da, so ano to?
Surprised me. Can I become a chef? I said, what? You just finished four years of psychology.
Na, ah, sa, so ano niya to?
No, I wanna cook.
Mga dishes niya. Recipe niya.
Ethnic, uh, ethnic fusion.
Yeah, ethnic fusion.
Bat, Batuan, pako-pako.
Yeah, batuan, pako. Yeah, I love pako.
Yeah.
Nakatatlong bowl na nga ako. Nakadalawang bowl ako pako.
<laughs>
Congratulations sa ating lahat for uh, riding safely. You know, thank you very much for that. Kasi yan naman talaga ang ating aim for Philippine Motorcycle Tourism. Chill ride na para we can enjoy the views. Ang ganda talaga Negros, no? Pakishare na lang po yung mga inyong mga hidden treasures para makatulong tayo sa turismo. Pag nakita po ng iba yan, pupunta sila dito para matulungan natin ekonomiya ng bawat na probinsya, di ba? Please continue supporting Philippine Motorcycle Tourism kaya nakakatulong na tayo din sa turismo, sa ekonomiya natin, nakakatulong din tayo.
One, two, three! Huwag ka na mawala. Huwag ka na mawala. Ngayon, kita sa ating bahay, di tayo mag-aaway, alis tayo sa tunay na mundo.
At dito nagtatapos ang aming paglalakbay sa Negros. Mula sa kanilang mga likas na yaman hanggang sa masiglang komunidad, ipinakita sa atin ng Negros na ang kagandahan ay hindi lamang nakikita kundi nararamdaman. Higit sa pagiging lugar, ito ay tahanan ng kwento ng mga Pilipino, ng yaman ng puso at ng ganda ng kalikasan. Hanggang sa susunod nating paglalakbay, ito ang Negros, ito ang ating bayan. Kaya tara na, sakay na, at tuklasin ang matagong yaman ng Pilipinas. Sabay nating ipagmalaki ang pagmamahal sa ating bayan. Mga good ones, let's love the journey, let's love the Philippines.